Ano yung ano mo? Yung pansit mo?
twenty-five lang po.
Yan talaga yung specialty nyo eh, no? Yung ano, yung pansit.
Yan, bagong luto.
Bagong luto. Hindi, isa ako. Sige, isa ako.
Kain na.
O, kakain ako ulit. Ito, actually, nakilala ko to nung nagpapansit siya dun sa may Juan Luna, tropa. Naku, masarap yung ano nito, pansit nito.
May rice po.
Hindi, ano lang, plain lang siya. Kakakain ko lang ng rice eh. Thank you. Ito naman yung pansit niya na worth twenty-five pesos lang siya. Nako, nakilala ko to sa ano eh. Doon sa may Juan Luna, ang tinda talaga niya is pansit. Ito yung pinaka-specialty niya. Oh. Yan. Pansit canton. Yan. May paano pa oh. May pakikiam pa. So, tikman na natin, tropa. Hmm, sarap. Masarap talaga yung pansit niya. Idol, ano pangalan mo pala?
Kit po.
Kit. Ilan taon ka na nagtitinda dito sa Divisoria?
Since twenty twenty-one po.
Since twenty twenty-one siya. So ito yung ano mo, ha, ano, side hustle mo. Nag-graduate ka na, di ba?
Opo.
Ah, napag-graduate ka na ng pagtitinda mo.
Dati po ang tinda ko ay pansit lang.
Ah, ito yung pansit nga eh. Actually, nakilala ko siya sa pansit. Si ano, doon sa may Juan Luna. So, hinanap ko siya. Tapos yung pala, eh, nag-aaral. Yun, eh, nahinto-hinto siya sa pagtitinda. Yun yung side hustle niya, yung pagtitinda.